Ang SM ay itatayo dito sa harap ng NCCC at sa harap ng Gaisano. Marami na namang mga bali-balita na mag-o-open or mag-o-construct na naman si SM dito sa Tagum. I don't know guys how true it is, pero sa ngayon parang papunta na talaga doon, no? Mayroon ng mga naglalabasa, mga kwento, mga drawings about sa SM. So we are here guys kung saan itatayo ang SM. Marami mga balita like itatayo daw sa Kanukutan, like itatayo daw dyan sa Mankilam. Pero guys, ang SM ay itatayo dito sa harap ng NCCC at sa harap ng Gaisano. Yan ang Gaisano. Ayan. At yan ang NCCC andon. So, ito guys ang harapan niya. Ayan o, yan ang harapan ng Gaisano at NCCC.
This SM City Tagum guys, according to my source at sa mga nababasa ko, is a 3-level mall. May roof deck and parking area with a total of 500 parking slots. So, ang kanyang total gross floor area is 60,105 square meters. Total lot area is 36,965 square meters or more or less 3.6 hectares. And this project cost 776,814,450.52. Siyempre, ang SM na ito ay may department store, merong mga stalls, may amusement area, at meron din itong 6 na sinihan.
Yan yung NCCC guys, oh. And going to Mawab and going to Davao City. So itong area na to, ito siya. Ito na tong area ng SM, ito. Hanggang doon. So pasok tayo guys. Ito yung ano, Domingo Subdivision. This one. So area pa to ng SM guys yan. Siguradong magiging busy itong lugar na to. Wala pa ngang SM guys, pero tingnan niyo naman. It's 5:30 in the afternoon. So ito na ang traffic na Bubungad sa'yo. Ayan. So maglakad tayo. Ayan, malaking area to. Ayun oh. Ang NCCC. Ayan. So, lakad tayo. So guys, maghihintay na lang tayo kung matutuloy ba talaga ang SM dito sa Tagum. Maybe this year, maybe next year, or maybe next next year. So we'll just wait, guys. And I hope that you do like my content for today. Bye-bye and may God bless you.